Hello mga ka-viewers, good morning. Ayan, morning na ulit. Mm-mm. Yung ganap natin dyan sa unahan, eh, yung nag-iimot si Madam, ay morning din yan. O diba mga ka-viewers, buong araw kahapon ay yun lang yung aking naging entry at hindi ko pa siya nai-upload. O diba, ganun ka tamlay. <laughs> Ganun katamlay si Madam sa buong maghapon kahapon. Mm-mm. So, nagkaroon lang ako ng sigla nung gabi na. Tapos, ayan, ngayon ulit na umaga. <laughs> Kailangan natin maging masigla. Kailangan natin labanan kung ano man yung mga, <laughs> uh, minsan eh, mga nagiging problema natin. Hindi naman siya problema. Medyo nagpapatamlay lang ng ating katawan. Yung timang nagpapa, ano ng pagod. Yung timang ano ba mga ka-viewers, yung, yung timang pagod ka sa ilang araw, yung medyo stress ka dahil nga sa laging sarado yung aking tindahan, dahil nga galing ka sa pila sa ilang mga ilang araw na nagpipila ng Mia, bigyan mo nga, love. Yung mga nagpipila ka sa, ay wala pala si Mia. Andiyan ka, love? Nasa labas, wait lang. Yan nga mga ka-viewers, yung timang buong week na sunod-sunod yung, yun nga, stress ka na kasi lagi sarado yung tindahan, dahil nga sa pila ako ng pila dun sa barangay, dahil nga si Mia nga, di ba, may inject sa pusa, mm, nakalmot siya ng pusa. So, timang hindi ka pa nakaka-recover na ano ba yan, lagi sarado yung tindahan ko, tapos pagod, tapos maraming gawain sa bahay, ganun. Tapos biglang isang araw, medyo merong isang bagay <laughs> na magpapalungkot sa'yo, yung timang lahat ng pagod mo eh talagang bumigay. Mm-mm.
Magic.
Wait lang. Diba? Yung timang nagsasalita ka eh, ang daming <laughs> bumibili. Yun na nga, kaya kumbaga tayo, diba, sa atin, sa ating mga nanay, Yung timang hindi natin iniinda yung trabaho natin sa buong araw, kung ano man yung mga lakad dito, lakad doon, sacrifice tindahan, sarado, hindi natin yun iniinda, o diba? Pero may time na sa isang idlap ay merong nagpa, nagpa, kumbaga yung buong linggo mong pagod ay pinagsama-sama, o diba? Kaya siyempre, medyo talagang tamblay ni Madam, oo, bigat na bigat si katawan. Buong maghapon kahapon. Kaya ayan, kung mapapansin nyo, walang entry si Madam kahapon, o diba? Meron kasing isang bagay na nagpa, nagpa, ayun, naglabasan yung mga pagod ko, yung, yung, basta ang hirap. Ang hirap i-describe. Ah, ah, mm-mm. Basta lang. Hindi ko muna i-share sa inyo, pero hindi ko alam, pero parang bigla lang akong pinanghinaan. Kumbaga, parang, yun nga, sa isang salita lang, ah, lahat ng pagod mo, eh, naramdaman mo. <laughs> Dahil nga, kumbaga, ha, yung mga paghihirap ko, parang baliwala. Oo, medyo meron lang akong, meron lang akong napansin na ikinapagod <laughs> ng katawang lupa ko. <laughs> Ayan. Kaya, ayan, laban pa din. Ayan, medyo mahirap pa intindihin yung aking salita kasi nga, ano, medyo may hangover pa kasi buong araw talaga akong nag-imot kahapon. Oo. Hindi ko alam sinong haharapin, sinong sisihin, sarili ko ba o mga anak ko ba? <laughs> Si Mia ba? <laughs> Hindi ko alam kung sino ang aking sisihin. Dahil nga, siyempre meron akong nakitang parang hindi ikab-, ikinabuti ng pag-iisip ko. <laughs> Kaya sabi ko, sino ba talaga sisisihin? Ako ba? Si Mia ba? O sino ba? <laughs> O, di ba? Siguro about Mia. <laughs> Aywan. O sige, ayun na nga mga ka-viewer. Basta ibinalita ko lang sa inyo na walang ganap si Madam kahapon dahil nga talagang nag-imot maghapon kasi hindi matukoy kung sino, sinong haharapin. Sarili ko ba? <laughs> Anino ko ba? Ako ba may pagkukulang? O sino ba may pagkukulang nito? <laughs> Bakit ganon? Gusto ko siyang masolve agad.
Madam, prutas!
Kaya bukas na.
Gusto mo prutas? O, sige lang.
Kaya ganyan kasi ako mga ka-viewers pag mayroong isang bagay na gustong gawin at hindi ko agad nasosolve. Hindi talaga, matamlay talaga ako. So, hindi ko siya na-solve kaagad. So, wala agad akong makausap, ganon. Kaya parang maghapon ko talaga siyang bitbit. Oo. Kaya, ayun, siguro nalungkot lang ako dahil yung mga pagod ko eh nabaliwala. Yun lang naman mga ka-viewers ang chika-chika ngayon ni Madam. Tapos yung doon sa, yun nga, sa coloring, sa coloring pen, ayan. Hindi ko siya naharap kung sino ang pwedeng bigyan doon ni Mia. So, pagbigyan niyo pa ako bukas, kasi ang, kasi nagsalita yung anak ko na, Mama, mahihirapan ka kung yan ang ipamimigay mo kasi, yun nga, yung pagpapadala. So, pag-iisipan ko hanggang bukas tayo. Hindi pa ako nakakapunta dun sa comment section nung ano ko na yon. May mga ano na nga nagki-claim dito sa akin. Sabi niya, ah, baka naman ako yung napili, eh, mga taga dito sa amin. Siyempre, kaya nag-iisip pa ako na kailangan ay pantay. Mm-mm, pantay ang kung sino talaga ang dapat piliin. So, nag-iisip ako kung, kung sa taga saan man kayo o ano. Yan. So, pag-iisipan ko pa mamaya. Makita nyo naman, wala pa akong sinasagot sa comment section kasi nga buong araw nga ako kahapon hindi maganda. Hindi maganda ang pakiramdam. <laughs> Nahirapan ako mag-discuss kasi hindi ko matukoy sa inyo yung ano eh. Kung ano talaga yung gusto kong itukoy. Siyempre, ano muna, inaayos ko pa. <laughs> Kaya, medyo lihim muna. Tapos, yun nga, mamaya pag-iisipan ko kung kanin, sa mga nag-comment doon kung <clears throat> kanino ko ibibigay. So, kung sakali man, kung malayo, i-GCash ko na lang or bahala na kung may papadala ko din. Depende sa shipping fee, baka mas mahal. Sige, bukas magkaalaman tayo, no? Mamaya pa ako titingin sa aking comment section kung sino ba talaga ang dapat nanalo nun, coloring pen. Siyempre, kailangan may manalo talaga doon. Kaya sa mga nag-comment doon, uh, abang-abang lang kayo kasi sure talaga na may bibigyan tayo doon na isa. Kaya waiting lang kayo, ha? Medyo talagang nagkaroon lang ng sad si Madam kahapon. Dapat kahapon ko pa to aayusin. So, naging sad lang talaga ako. Kaya, ayan, ngayon, bu- ngayon, pag-isipan ko, bukas nyo malalaman, ha? Sa mga nag-comment doon, so abang-abang kayo bukas. Ayan, hanggang dito na lang muna to. Bye-bye!